Hi guys! Welcome back to my channel. Grabe yung laro ng Team Creamline versus Petrogazz hanggang set 5 sila at nakakaba. Akala natin matatalo na talaga ang Creamline. Pero talaga hanggang sa set 5 na ipanalo nila at ang magandang balita, may game 3 tayo sa Thursday. So hindi tuloy ang awarding. May chance talaga ang ating Team Creamline na manalo at magiging champion. Player of the game naman pala si Jia Morado at ang grabe ang ating Maring Jema Galanza, gigil na gigil ngayon sa kanyang laro. As in, ang galing ni Maring Jema, ipinakita niya talaga na kailangan nilang manalo laban sa Petrogazz. Kaya kaabang-abang ang championship ngayong Thursday. O di ba? Alam ko sa mga Team Creamline dyan, masayang masaya kayo pakapalit ng kaba kanina. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Also remember, wag po tayong paka-stress.